Good morning! It's 5:40 a.m. and we are on our way to the gym.
Buti na lang at bukas na siya at this hour. First one at the gym. It's nice to be back. So, hindi ako nagpi-PT or personal trainer. Ito lang yung ginagamit kong. So, gagawin ko ngayon full body. So, yun. Let's start.
Hello mga B! Tara, samahan niyo ako sa aking fitness journey. Alam niyo bang as we age, nagkakaroon tayo ng muscle wasting? Ang tawag sa kondisyong ito ay sarcopenia, which is defined as the age-related loss of muscle mass and strength. Ayoko kasing maging limited ang mga kaya kong gawin pagtanda ko. I want to live a long and happy life, doing the things I enjoy the most. Kaya stop muna ako sa pagbabawas ng timbang kaka-diet ngayong 2024. Mas magfo-focus na lang muna ako sa muscle building. Hindi para magmukhang sexy ha, kundi para mas maging healthy. Oo, mahirap mag-gym, mahirap bumangon ng maaga, mahirap mag-budget ng oras, mahirap maging disiplinado. Pero we have to choose our hard. Mahirap din magka-maintenance medications. Mahirap din ang hindi makalakad pagtanda mo. Mahirap din kung marami kang iniindang sakit. You have to choose your hard. Yun lang.